Ayun guys, good morning, good morning. Guys, nga pala. Tayo ngayon ay mamimingwit tayo ngayon doon sa may ano, doon sa dati rin pinamingwitan ko dati guys, sa steel bridge sa ilalim. So ngayon, naalala niyo guys yung mga bata na kasama ko nung ano, ang last video natin. Yung last ano natin na nagtilapia kami doon sa may ano, sapa, sa tabi ng kalsada. Yun, bali dinalhan ko sila guys ng ano, ng mga pamingwit. Hindi nila alam yun, pero meron talaga akong hinanda para sa kanila. Ayun o. Ayan o. Noon pa man, binalak ko na talagang dalhan sila. Pero i-surprise natin ito pagbigay mamaya kasi mamimingwit kami. Eh syempre, nakakaawa kasi mga bata pagka ano, puro kawayan. Kaya ito dito para makaranas sila ng ganito. Hindi naman ito mga mamahalin guys. Mga mumurahin lang to. Mga surplus lang din to. So yun. Abangan natin mamaya guys. Mamaya na natin ibibigay pagka doon na tayo sa area. Yun o. Yung dyan, malalim din dyan, ano. Mayroon din yan dyan, ano. <laughs> Ayan, oh. Dito, pwede rin sana tayo mag-spot dito guys, oh. Ayan, oh. Ayan, may mga ano din dyan. Medyo malalim-lalim. So ayun guys. Bali, papunta na kami doon sa ano. Papunta na kami doon sa tulay na bakal, sa ilalim. Kasi doon kami mamimingwit guys. Ngayon, ito pinauna ko lang ng bahagya ang mga bata. Ayan guys, oh. Ayan, oh. Bit-bit nila yung mga pamingwit nilang kawayan. <laughs> Ayan, oh. Ganito sila dito talagang ano, ayan, oh. Ayan, ah. Ngayon guys, apat ay tatlo lang yung budget natin doon sa ano, sa pamingwit natin. Kasi yung tatlo dyan, yun yung anak ng mga kapatid ni Mrs. Ngayon yung isa, anak ng pinsan nila Mrs. Wala tayong ano, hindi tayo nakadala na ibang ano kasi limit lang dala natin dahil nag-aeroplano tayo. Ayan. Andito na sa bag yung ano, dito na sa bag guys yung pambigay natin sa kanila, hindi nila alam to. Kaya tayo mo nakabitbit sila ng mga ano, may bitbit silang mga pamingwit. Yan.
Eh, medyo malayo-layo pa yung lalakarin namin. Doon pa. Nasa mga 500 meters. Eh, medyo hiningal na ako kasi tanghali na guys. Ano na? Nasa anong oras na ba? Takpan yung ano ko. Yan na. Ayun, 9:30 na. 9:30 na ng umaga guys. Ayan. Kasi kanina inutusan ko sila manguha ng bulate papain. Lawak dito guys. Talagang probinsyang probinsya. Ano? Puro palayan. Nyugan. Yan. Ang panahon ngayon ng ano, tag-ani. Ayan. Ayun, stay tuned lang. Update ulit maya pag nandun na tayo sa malapit sa tulay. Hiningal na ako <laughs> guys. Naglakad lang kami, wala kaming masakyan eh. Ayan o. Ayan sila. Ayan. Kaya natin mamaya. So ayun guys, andito na kami sa tulay na bakal. Ayun o. Diyan ba tayo bababa? Ha? Ayun guys o. Yan. Sige, sige, sige. Susunod ako. Muna kayo dyan. Pakita ko lang yung tulay na bakal dito. Ayun guys, pakita ko lang sa inyo yung tulay na bakal na pupunta namin. Ito, ito yun. Yan. Dito tayo ngayon mamimingwit. Sa baba. Ito medyo mataas to eh. Yan, tulay na bakal. Yan o. Ayun. Ay, may naglalaba. Ayun o, medyo mababaw nga guys oh. Medyo mababaw. Hindi natin alam saan tayo pipwesto. Sana may mahanap tayo na medyo malalim. Ayun, ang babaw ng ano ngayon. Ayun o, maganda siguro doon. Punta tayo doon. Medyo mababaw lang. So yun, stay tuned lang guys. Puntahan natin yung area. Baka doon tayo. Tingnan natin doon kung may mamalalim doon. Ayos, dito ngayon tayo ngayon sa ano, sa tulay na bakal sa Barangay Caranhug, Leyte. So yun, stay tuned lang. Baba na tayo. Tara. Toy. Aray. Kaya mo dito bumaba? Ha? Kaya mo? Mataas, akin na. Ikot ka na lang pag hindi kaya. Ano, sa kabila tayo?
Oh, sa kabila tayo doon. Dito tayo daan. Ayun, dito kami dadaan guys. Ayun, dito na kami dadaan. Tumabi ka may ano. Yun. Pwede rin doon, no? May malalim din doon, ano. Ayun, no? Yan. Tapos yung tulay na bakal. Yan, pinamingwitan namin dati dyan. Ayun, yun, sa gilid na yun, no? Ang lalaki ng nahuli namin doon. Pero medyo malalim yun kasi medyo umuulan yun nun. Ayun, oh. Ayos. Yun, sana. Sana may makadali. <laughs> Kahit naman wala silang mahuli guys, okay lang. Ibibigay pa rin natin yung ano natin. Dito na yung daan. Bababa tayo sa gilid ng tulay. Yan. Baba tayo. Matarik.
Kabaw, kabaw.
Baba. Ayun. Ayun, tara. Ayun. Oh, nasa ilalim na tayo guys. Yan, dahan-dahan lang. May pa-slide to. Ayun. Oh, dahan-dahan ha. Yan. Ayun guys, dito kami. Dito, marami pang tubig to dati. Tapos doon kami pumupukol guys, malalim na yun, no? Ang daming tilapia dyan dati. Ang lalaki ng nahuli namin dyan dati. Pagka nakapasyal ako dito. Yun. Excited na ako guys, kaso medyo mababaw lang talaga. Hanap kami malalim. Tara, tara, hanap tayo malalim. Guys, nagsusuot-suot na kami ng damo sa damuhan. <laughs> Oh, aray ko. Eh. Dahan-dahan kayo ha, baka matusok kayo ha. Yan. Masukal. <laughs> Yun, yung kawayan makatusok. Masukal yung dinadaanan namin. Ganito ka-challenge yung mga inaano ng mga bata na to dito guys. Kaya grabe. Eh, ito lang din yung pwedeng ano nila. Nako, ay. <laughs> Muntik na ako malaglag guys. Ang tarik kasi. So, huwag ka muna sumunod soy, matusok ako. <laughs> Grabe guys. Aray ko, matarik. Aray ko. Oh, ang lalim. <laughs> Ayan. Ayan, bumaba kasi tayo dito guys. Ayun o. Yun. Ayan na sila. Bumaba kasi tayo dito para makababa tayo dito sa gilid ng ilog. Yun, oh. Ayun yung tulay. Whew. Tara. Yeesh. Ito na itong ano natin. Fishing adventure natin ngayon guys. Yun. Saksihan nyo lang ngayon. Sana makahuli kami. Para maging sulit naman yung ano namin ngayon. Yun. Ayan na. Medyo mababaw talaga yung tubig ngayon guys. Medyo mababaw. Oh. Pero ang sarap. Sarap maligo dito. Maligo tayo dito mamaya. Ha? Yan guys. Liligo kami dito mamaya. Oh.
So yun guys, ayan, susuot na naman kami dito sa kawayanan. <laughs> Ayun o, itong mga bata na to talaga maraming alam sa na spot dito eh. Naghahanap kami ng malalim, ayan o. Hoy, dahan-dahan kayo dyan ha. Dahan-dahan. Ayan o, basa na tayo. Okay lang. Tayo. Wait lang. <laughs> Kuhanin mo tong ano. Kunin mo tong bitbit. At ano, bumabao na ako. <laughs> Oh, kunin mo to, kunin mo muna to, dali. Hindi na ako makaalis. <laughs> Bumaon na yung ano natin guys. Yan o. At yung mga bata na to sanay. Ayan. Sinilas natin. Ako, bumaon. Malalim. <laughs> Putik na yan, ang lalim. Malalim masyado? Doon na lang ako sa kabila. Malalim, ang lalim naman dyan eh. Ito mga bata. <laughs> Ang lalim oh. Sobrang lalim? <laughs> Ah, hindi naman daw. Hindi naman masyado. Ah, tayo. Ah. Ayan, ito, gilid lang tayo. Naku, wag lang. Alo, lalim nga. Ang lalim nga. Diyan na tayo kung malalim na dyan. Ay, ang lalim nga. Dulo. Yan na. Lalim nga, nasa ano na natin. Malapit na sa bewang yung lalim. Dapat pala dito tayo namingwit eh. <laughs> Hindi, mamaya andun. Ay, nasa na. Ito mga bata na to. <laughs> Antayin niyo ako, antayin niyo ako. <laughs> Ay ko. Ah, yun. Yun. Akyat na tayo. Oh. Grabe. Malalim na dyan? Ayan. Dito na kami guys. Medyo malalim na raw yung area dito. Dito na. Ayun. Ah, dito guys, maganda. Tingnan natin dito. Mas maganda dito. Shh, huwag kayo maingay. Huwag kayo maingay. Huwag kayo. Oh no! <laughs> Guys, tumakbo na tayo, tumakbo tayo. <laughs> <laughs> Ano nangyari? Walang iya. Nakatakbo. Nakatakbo tuloy ako. Kinagat. <laughs> Sino kinagat? Sino kinagat? Si Bisoy. Walang iya. Walang iya guys. Nakatakbo tayo. Nakatakbo tayo kasi nasagi nila yung ano, yung anong tawag nan?
Bukot.
Bukot. Bukot daw. Yung ala yung bubuyog guys sa maliliit na parang langgam. Ayoko na dyan. Dito lang ako. <laughs> Dito lang tayo. <laughs> So yun. Ayoko na tumawid. Baka makagat tayo. <laughs> Dito lang tayo. Dito lang tayo. Pero maganda dito.
Ayan guys. Tatawagin na natin sila. Iabot natin yung ano. Yun nga lang, malulungkot talaga tong isa sigurado. Halin muna kayo dito. Dito muna kayo. Dito, lapit, lapit. Ayan, pinalapit na naman natin sila. <clears throat>
Ay, kuya.
Bilis! Ayan. Lapit mo natin sila guys. At i-briefing natin sila. Ayan. Lagay mo natin ito dito. Ayan.
Ano to? Ay, lakad.
Ngayon, may pauna akong papremyo. Nga lang, tatlo lang to. Paano ka? Hindi ko alam nasasama ka eh. Hindi natin kasi alam yung sinasama yung isa. Wala rin tayong ibang dala eh. Meron tayong pamingwit natin. So, ayan. May ibibigay ako sa inyong pamingwit. O, di ba?
Biri.
Anong sa inyo, ha? Masaya ba?
Oo.
Masaya? O hindi?
Oo. Masaya.
Ah, masaya. Yun, no? Kaso tatlo lang to, ha? Ayun. Uunahin ko si Makmak magpapili. Si Makmak muna.
Wala to.
Makmak, saan sa'yo? Ah, ito. Ito, mas ito gusto mo. Ayun guys. Pakita mo nga doon. Pakita mo nga kung ano napili mo. Ayun guys. Yun, oh. Deserve mo yan. <laughs> Ang mga mababait kasi to guys. Kaya, noon pa man, <clears throat> plinano ko na talagang dalhan sila. Oh, ayan. Ah, dyan, dyan. Ayun. Yung mahilig ka sa pula. Ayun sa gold. Oh, Bisoy, alam mo na. Gold yung sayo. Oh, yun oh. Ayun oh. Natuturuan ko muna kayo niyan. Ngayon, ikaw, liga. Mag-uusap tayo, liga. Ito kasi guys. Sumama lang to. Kumbaga, ano kasi ano, pamangkin to sa pinsan nila misis. Nakasama rin natin to kahapon. Ito yung nakahuli ay nung ano nung nakaraang video natin, yung huli. Ito rin siya nang nakahuli ng yung isang tilapia. Isang tilapia na medyo malapad nung galing dun sa kabila. So ngayon, kakausapin natin siya. Meron kasi tayong pamingwit dito guys. Pamingwit na ginagamit ko ito. Oh. Ngayon, gagamitin ko kasi. Ngayon, pag nagamit ko na to, Pag umuwi na ako ng Maynila, iaabot natin to sa kanya. At kukuhanan din natin ng camera, baka sabihin nyo, hindi <laughs> natin ito inabot sa kanya eh. Isama natin sa ano, sa vlog din natin sa susunod bago tayo umuwi ng Maynila. Bibigay natin to sa kanya. Ah, di ba? Sa susunod ko na bibigay ito, okay lang ha. Pag umuwi na ako ng Maynila ha. Abot ko sa'yo to ha. Okay lang? Para magkaroon ka na rin nito ha. Ingatan nyo to ha, huwag nyo sisirain ha. Tuturuan ko kayo paano gamitin.
So ito pag
So ayun guys, okay na. Sisitapan muna natin sila para makapamingwit na rin. Ayan, stay tuned lang. So ayun guys, nakasit up na kami lahat. Sinitapan ko na rin sila, ayun, nakahilira-hilira na sila. Tapos tayo nakasit up na rin tayo. Ayun, sasali tayo sa challenge <laughs> nila guys. So ayun na. O ano? Ano, start na ha. Dalhin ka agad dito pagka ano, ayokong pumunta dyan ha, kasi may bukot. <laughs> Sino unang makahuli ha? Ayun o, palakihan tayo ng huli. Ah, yung isa, kawayan lang. Mas gamay mo naman yan, di ba? Ayan na, may sumabit na doon. <laughs> So ayan guys, oh, tataruan na din natin yan, ayun oh. Ay, mga marunong na rin, ang bilis, mabilis din naman sila matuto. Ayun, mga porsigido kasi mamingwit talaga yan guys. Alam niyo na, pag dito kasi guys, siyempre mahirap din ang ano, mga pangulam-ulam yan kasi malaking tulong yan para sa kanila. Para kahit papaano mabilis lang din sila makapamingwit pag nanghuli ng mga pangulam. So yun, hagis na tayo dito lang tayo guys, sa gilid na to. Yan oh, dito kasi dito medyo malalim, tapos may namamana nga doon oh. May nag-i-spear fishing doon guys, ayun oh, sa kabila. Pero malayo-layo naman sa atin. So yun, hagis na natin. Ayan, dito lang tayo. Dito lang tayo, sana makahuli tayo dito. Ayan, lang natin. Sana may madali tayo. Dito lang kasi yung medyo ano guys, dito lang kasi medyo may malalim-lalim na part. Ayan. Kasi may malaking kahoy na parang nakatumba dyan. Tapos agusan ng ano, agusan ng ilog. Ayan. Tapos dito yung banggaan ng agos, kaya dito nakabkab yung ano, lumalim. Tapos yung likuran natin, ano, nakabundok na ano guys, lupa, may ano, adobe ba yan? Ano? Yan. Yan, for ibuyag. Antayin lang natin. Antayin lang natin, sana may makahuli tayo dito. Parang walang nagpaparamdam eh. Meron daw nagpaparamdam sa kanila doon, ibis. Sige, kuhanin.
Ito. Ayan guys, fish on siya. Ayun nga, anong fish on mo? Patingin dito. Patingin. Dito, dali mo. Ano yan? Anong isda yan?
Ibis.
Ah, ibis. Tingin nga. Tingin ako ng ibis. Ayan, ayan pala yung itsura ng ibis. Ayan, ibis yung na-fish on niya guys. <laughs> Yan pala yung mga makukulit kanina, ano. Sige, sige, sige. Ipunin mo lang. Ayan. <laughs> Walang kumikibit dito guys. Medyo bulabog din. Tsaka ano. Tsaka iba yung ano ng ilog talaga guys. Pero tingnan natin kung makadali pa rin. Tingnan natin kung may manadali pa. Huwag tayong mawala ng pag-asa. Sana makadali pa tayo ng tilapia rito. <laughs> Fish on tayo guys. <laughs> Ibis. Wala ang tilapia na nagpaparamdam dito guys. Ano, ibis yung fish on natin. Ano. <laughs> Oh, laki ng ibis oh. Panglaseng ibis dito guys, lalaki. Walang tilapia nagparamdam. Wala kasi guys, ano, mababaw yung tubig tapos ano. Mababa nga tapos yung ano, mas maganda raw kasi dito guys pagka ano daw. Pagka tawag nito, pagka may baha-baha ano. Oh. Yan oh, ibis. Yan yung isdang ibis. Ayan oh. Kaya ano, kanina pa kami nagtaw-taw dito guys, medyo ano, ibis lang nahuli namin. At least meron. Ayan. Aagis tayo ulit. <laughs> Ibis na naman yung huli. Kaya sa ibis, oh, ibis din. Nako, walang magwawagi. Ayun guys, oh. Ibis din. Wala tayong tilapia. Sige, sige, lagay niyo dyan. Ganyan lang kasi kaliliit yung isda na yan guys. Ganyan lang talaga yan.
Soy! Soy!
Ganyan lang ang laki ng mga isda na yan.
Soy!
Yung ibis na yan.
Soy!
Hey guys, update, update. <laughs> Walang nahuhuling tilapia dito guys, wala. Ayan, wala. Ang ginawa dito mga bata ay naligo na. <laughs> Ayan, pag tinanggal ang sabit, sinisid na dito. Ayun oh. Ay, mga naligo na sila. Ayan, siguro gagawin din natin ito guys. Hanap lang muna tayo doon sa kabila, sa baba, sa kabila. Pagka wala, ayun, ligo time na tayo. Yun. <laughs> Update ulit mamaya, sana makahuli pa tayo. Wala, mga ibis lang taang ano dito guys. Mga ibis lang yung mga nagpaparamdam ano. Siguro yung mga tilapia, mga nagtago sa ano. Kasi mababa yung tubig eh. Kadalasan kasi dito guys, nakakahuli ng mga malaki marami. Kapag ka ano, maulan, tapos lumaki yung tubig dito sa ilog. Yun.
Ligo na.
<laughs> So ayun guys, update tayo. Ayan, nandito na tayo sa ano guys, sa kalawakan ng ano. Ang baba talaga ng tubig guys, napakababa lang dito. Dati kasi pag namimingwit kami dito, kailangan wala kang makikitang buhangin dito sa gitna. Kailangan wala kang makikitang tuyo, kailangan puro tubig to. Yun, maraming pagala-gala ng mga tilapia, marami kahit ano, tsaka yung palos. Kaya ngayon yung mga bata guys, ayan oh. Andun sila yun oh. Ayan, nakakita sila ng maraming pako. Ayan, nanguha sila ng mga pako. Ayan, gugulayin na lang natin yan mamaya. <laughs> Wala tayong huling isda. Ayan, pako na lang. Kukuha na lang ng pako, gugulayin natin mamaya, papaadobo natin. Yun na lang ang ulamin namin mamaya. Ayan oh. Ayan sila nangunguha. Dandahan kayo dyan ha. Dandahan kayo. Ayan. Tingnan. Ayan oh. Ayan guys, dami. Ayan oh. Sarap sa adobo yan mamaya. Adobuhin namin yung pako. Ayan yung pako guys. Ayan. Ayos. O, pasok niya na sa ano. Pasok niya na sa plastic. Ayan. Sige, pasok mo na. Buta din mo.
So, kita dah so. Tadlawan.
Ayan, para himayin natin mamaya. At adobuhin natin yan.
Tepa.
Tapos ano, kunti lang yung gulay niyo no. Mas marami yung sahog.
Amor.
<laughs> Ayan, ayos.
Ulang.
Ayan, dahil walang huli, pako. <laughs> Nauwi sa pako guys. Ayos. Ayan guys. Dahil walang huli, ayan, sasawsaw kami dito. Maliligo na lang kami dito. Ayan oh. Ah, yung mga kasama. <laughs> Ayan na. Nagsilanguyan na oh. Yee! <laughs> Ayan. Ayan, medyo malabo-labo yung tubig kasi pero umaagos yan guys. Ayan, yung mga ginagawa dito ng mga bata guys. Ay tayo, hindi na tayo maghubad, diretso na tayo sawsaw. Ano, mababaw lang. Woo! <laughs> Ah, na lang tayo, mababaw lang yung tubig guys eh.
Para masikat ka, Mar.
Enjoy lang natin to.
Mar, para sikat ka, Mar. Dali, Mar. Para masikat ka. Sakit pa rin yan, Mar.
Oh, ito lang muna yung swimming pool natin dito. <laughs> Dahil walang nahuli, walang mahuli, ayan, swimming. Mababaw lang, mababaw. Ayan, hanggang lagpas tuhod lang. Rest lang yan.
Yan, umaagos naman oh. Oh, oh. Itong isa, hindi ito handa oh. Hindi ito handa, may dalang toothpaste, shampoo, ayan, sabon, ayan oh. Oh, akin na, pahinga ako shampoo. <laughs> Ayan, oh. Ayan guys, oh, hindi handa itong mga kasama ko rito. Ayan oh. Oh. Ayun, ligo. Uhuh. Kaso ang babaw lang talaga ng tubig guys, pero ano, malinis naman yung tubig dito kasi umaagos to galing sa ibabaw. Ano, galing doon sa pinamingwitan natin sa ibabaw, ano. Ayun, may namamana pa nga doon sa ibabaw. Oh. Doon sa ibabaw may malalim-lalim doon yung pinamingwitan natin, medyo maano din, malinaw. Pero ano, hindi na tayo akyat doon kasi malakas ang agos, tapos ano, may biglang lalim, delikado. Ayun, shampoo tayo, shampoo. Yun oh, yan, malinaw naman oh. Oh, diba? Malinaw naman guys eh. Ayan. Maya-maya uwi na rin kami guys pagkatapos namin maligo dito. So ayun, magbababad-babad muna kami dito guys. Ayun. Siguro hanggang dito na lang guys. Tatapusin ko na yung vlog namin, yung video namin. Ayan oh. Ayan na, tabi-tabi dito, dali. Paalam, paalam tayo, paalam. Yuhu! Bilis! Ah, ayun oh. Ayan, paalam! Ayan. Fish on, pero walang na fish on. <laughs> Yun, thank you for watching. Ayan, salamat sa panonood guys. Hanggang dito na lang. Maraming salamat. God bless po sa lahat. Mag-iingat pong lahat. Bye-bye. Bye-bye na, bye-bye.
Bye-bye.
Yeah. <laughs>